Ito, ang One Emerald.
Oo, ang gulo naman ito. Ah, paulitin. Ay, ito meron na no.
Charlene. Charlene.
Huwag na eh.
Charlene, tumingin ka. Galaw-galaw ka pa kung gusto mo. <laughs>
Huwag na, sakit naman ko.
Ano ginagawa? Mali ka naman gumanon. Ganun, ganun, ganun. Ay! Si Ryan! Si Ryan!
Hindi, eighteen, eight lang.
Gabog! <laughs>
Nakakainis, minus na lang kay minus seventy. Tama, seventy. Ang ba't naman yung kanina? Na, that's
Di ka okay lang. <laughs> Sumbong ko kayo kay Sir. Naglalaro ng P S P. <laughs>
Coffee, no?
Oy, tama na. Joke lang.
Oh. Ano? Kala niyo naman, K F C yan. C F C yan.
James, ah, sayang, di ba? James. Oh, ba't si Jerry naga?
Ay, nakaka.
Ay!
Ay.
Si Jerry, ano ka ba? Si Castro. Delara.
Si Castro Galing.
Cedric. Si Marlon. Sayang.
Ay, nagalitan na sila.
<laughs> Sige, videoan pala.
Gala talaga, videoan nga. Oh. Tayo, tayo naman.
Ano? Stop mo muna.
Dalawa.